At good morning, good morning, good morning mga kagulong. At dito tayo sa Pasay. Ayan. Umalis na yung Bolinao. Pare, saan ang daan nyo? Saan ang daan nyo ngayon?
Ano tayo pare? Ngayon,
Bokbok na, bokbok. Ah, bokbok na. Kumusta naman ang daan doon?
ayos naman pare, malinis naman.
Malinis, ayan.
Mataas naman yung mga wire pare. Nung dumaan kami,
Mga wire, no?
kanina, mayroon lang isang medyo mababa, isa lang.
Oo.
Pero pagka nataas yan pare, ala na, clear, maganda.
Pero lahat ng tropa doon na lahat dumadaan sa bukbok.
Mayroon din nag-ano pa, dumadaan pa rin naman ng Lingayen.
Ah, meron pa rin.
Yung mga medyo alanganin.
Ah, oo.
Saka yung mga siguro nag-iisip na wala pang pasahero, masyado dito sa Bokbok.
Doon marami, ano?
Eh doon medyo nasanay sila doon. May mapipick up sila ron.
Sige par, salamat, salamat. Oh, shout out ko muna dyan. Yan, shout out muna pre. Yan. <laughs> Ayan po yung mga bus na nakapila ngayon dito at yun nga, walang masyadong pasahero. Napakatumal ng pasahero, tahimik na tahimik kayo ng 5-star Pasay Terminal. Ah, Cabanatuan Line. Ito po yung kapalit ng Bolinao. Ayan. Alaminos lang siya. Ngayong San Carlos, nandun sa dulo at saka Dagupan, Gapan, Cabanatuan, Tarlac. Ah, ito po yung mga naghahatid ng biyahe ng mga pasahero ng Cabanatuan. Ayan. Ayan. Eh ito, lima lang ang sakay niya, lima. Ayan. Wala pong pasahero. Tahimik na tahimik ang terminal natin ngayon. Tahimik na tahimik. Ito, pipila si Manaoag. 8:03.
Tara, tara!
Ayan, ang araw po ngayon ay Huwebes. 8:45 ng umaga. Ayan.